Hello, Budget Peeps! Kamakailan ay inilunsad ng Department of Budget and Management ang Budget and Treasury Management System o B T M S sa pangunguna yan syempre ni Secretary Amenah Mina F. Pangandaman. At alam ba ninyo na simula pa lamang ng panunungkulan ni Sec Mina sa D B M, ang maisakatuparan ito ay ang kanyang pangunahing adhikain? Pero ano nga ba ang B T M S? At ano nga ang kahalagahan nito sa pamamahala sa pondo ng bansa? Pag-usapan natin yan dito sa Budget one oh one. Ang Budget and Treasury Management System o B T M S ay bahagi ng digitalization efforts ng D B M tungo sa pagpapalakas ng public financial management systems ng bansa. Sa pamamagitan ng B T M S, magkakaroon na ng koneksyon ang mga ahensya ng gobyerno pagdating sa financial management. Itinataguyod nito ang transparency o bukas na pamamahala sa pamamagitan ng pagbibigay ng up-to-date at accurate na impormasyon sa mga financial transactions at paggamit ng budget ng lahat ng ahensya ng pamahalaan. Pinapadali rin nito ang malawakang proseso sa pagkolekta at paggamit ng mga pondo sa Bureau of Treasury, kabilang ang pamamahala ng mga bank accounts, electronic payments at cash flow forecasting. Kaya't kung dati-rati ay naghihintay pa ng matagal bago ma-release ang pondo, dahil sa B T M S ay tiyak na magiging mas mabilis na ito upang magamit ang funds at ang implementasyon ng mga programa at proyekto ng bawat ahensya. Mabilis, transparent, digitalized. Ito ang serbisyong hatid ng B T M S. At yan po ang Budget one oh one ngayong linggo, Budget Peeps. Ako po si D B M Undersecretary Sasa Del Rosario.